Ang pag-uusapan po natin ngayon ay paano mapanatiling mabango ang ating mga Shih Tzu. Magandang araw mga kahabis! Ako uli si Jennelyn Reana. Welcome to my YouTube channel. Sa hindi pa po nakakilala sa akin, nagsishare po ako ng mga hobbies ko dito sa YouTube. Gaya ng pag-aalaga ng Shih Tzu, ibon, mga halaman, at marami pa pong iba. Para naman po sa paglago ng aking YouTube channel, like, share, subscribe, and hit na rin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga video. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay paano mapanatiling mabango ang ating mga Shih Tzu. Una, papaliguan lang po sila one or two times a week, depende po sa aso. Kung lumalabas siya, pwedeng two times a week.
Ayan.
Kung hindi naman, once a week lang.
Naliligo na.
Kasi pag lagi natin pinapaliguan ang ating mga aso, nagda-dry yung kanilang balat. Kaya ang nangyayari, nagkukos po yun ng pangangati.
Naliligo na. Naliligo na sila Chiching. Kung pinaliliguan sila Chiching.
Then once na nangati yun, kakamutin nila at magsusugat. Pag nagsugat yun, magkakaroon ng amoy ang ating mga Shih Tzu. Pangalawa, gumamit ng angkop na sabon para sa kanila. Kung ang aso natin ay may mengge, dapat pang mengge ang sabon or shampoo. Ngayon, kung ang aso natin ay may garapata, dapat pang garapata ang sabon. Gusto naman natin manatiling maganda yung balahibo ng ating aso, dapat gumamit tayo ng angkop na sabon para sa balahibo niya. Then, lagi natin i-hydrate siya. Ako po, gumagamit po ako kay Chim Chim Chami ng dextrose powder para laging hydrated siya. Baga hindi sila nade-dehydrate. Kasi pag na-dehydrate din sila is papangit yung kanilang balahibo. Kaya dapat hydrated sila. Ito yung ginagamit ko once a week. Hinahaluan ko ng dextrose powder yung kanilang tubig. Then, i-groom natin sila. Hindi dumidikit sa balahibo nila yung wiwi nila, yung poop nila, yung pagkain nila. Hindi dumidikit dito sa balahibo nila. Ganyan, ganyan. Pag kumakain sila, dumidikit sa nguso nila yung pagkain. Magatas man yan, o dog food yan, o table food yan. Didikit dito, tapos mapapanis. Ngayon, once na napanis yun, mabaho. Nagiging cause din po yun ng amoy ng aso pag napanisan sila ng pagkain sa nguso. Pang-apat, panatiliing malinis ang lugar ng kanilang ginagalawan.
Gaya na sinabi ko, si Chim Chim is dalawang araw pa lang mabaho na. Kasi nga yung kulungan na tinutulugan niya ay naiihian niya at napupupuan niya. Then nahihigaan niya. Sumasayad dun yung kanyang balahibo. Kaya ang nangyayari, two days pa lang mabaho na si Chim Chim. Kaya ang ginawa ko ay nagpalit po ako ng kulungan. Opo, nagpalit po ako ng kulungan ni Chim Chim. Kung malaki naman yung space nyo, pwede pong fence na lang yung kulungan. Kasi pag fence po, mas madaling linisin kesa sa cage. Pag madidisinfect mo siya araw-araw, then hindi sila maiiwanan ng amoy. Panglima, huwag payagang mapaglaruan nila yung kanilang pupo or amuyin yung kanilang pupo. Kasi pag inamoy nila yung pupo nila, didikit yung pupo nila sa ilong nila, then magkukos din yun ng amoy. Kaya ginagawa ko, pag nagpupo sila, ibinabantayan ko talaga, then sinisita ko para hindi na nila amuyin yung kanilang pupo.
No!
Pang-anim, patuyuin maigi yung kanilang balahibo. Ganyan, ganyan, katulad nito. Patuyuin ng maigi ang kanilang balahibo para po hindi nagkukos ng amoy or alimuong sa katawan nila. Then gumamit po ng tuwalya na para lang talaga sa kanila. Pampito, gamutin yung garapatan. Katulad ng sinabi ko, ito, pag napapaligo ako sa kanila is, gumagamit ako ng ganito. Ito hindi po sponsored ng Doggy's Choice shampoo. Itong Doggy's Choice, mula nung baby pa sila, ito na yung gamit talaga nila. Maganda siya sa balahibo. Pero siyempre, depende pa rin kung saan hiyang yung inyong aso. Basta, kunyari, ang problema nila is garapata, may anti-garapata yung shampoo or sabon. Kung mengge naman, may anti-mengge. May nabibili rin naman ng uh, iba't ibang klase ng shampoo na naaayon sa pangangailangan ng ating mga aso. Ito ay base po sa aking experience. Kasi kaya nga katulad yan, nagtataka ako, wala na po ako nakikitang garapata. Pero bakit ang kamot pa rin sila ng kamot? Tapos may nakikita akong dandruff. Wala na ako nakikita kahit ano talaga. Pero na, nakikita ko, kamot pa rin sila ng kamot. Ngayon, ang ginawa ko, nag-search ako, possibility mengge. Kaya ginawa ko, bumili ako ng shampoo ng anti-mengge. Yun, nawala. Nawala talaga. Number eight, paliguan ng maigi. Yun sinasabi ko, kuskusin, yung mga dito-dito nila, kuskusin yan. Ito, ganyan, kuskusin nyo. Then, kuskusin yung mga ilalim ng kanila. Yan, kilikili, sa may bandang puwet, sa may magandang pepe nila, sa, sa kanilang pututo. Yan, kukuskusin nyo yan. Para kung sakali is matanggal yung bakteryang nandoon. Then, matanggal din yung amoy kasi minsan may natitirang amoy doon eh. Kaya, ayusin natin yung pagpapaligo para mawala yon.
Pangsyam, dapat gamutin natin yung kanila ear mite. Kung may ear mite, wala namang ear mite, dapat lagi natin lilinisin. Ganito pong paglinis ko sa kanilang tenga. Nililinisan ko ng cotton buds na mayroong agua oxinada. Epektibo po talaga yun yung bulak na may agua oxinada. Tapos ililinis natin sa kanilang tenga. Pag sampu, yon panatiliing nagtutoothbrush yung aso or Shih Tzu. Kasi minsan may aso maselan toothbrushan, nangangagat or ano sila, lumalaban ba, pwede tayo gumamit ng dental care or chewable. Nakakatulong po yun sa kanilang ipin. Nalilinis yung kanilang ipin. Ayan, salamat po kung nagustuhan nyo po ang aking na-share sa araw na ito. Paki-like, share, subscribe, and hit na rin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga video. Happy parenting!